Hi guys! Good morning! So yan, for today's video, uh, magbabalot tayo ng mga bunga ng ating giant jujube. So dahil um, hindi pa naman niya fruiting season, October to December yung fruiting season niya, pero may mga bunga pa rin na uh, tumutuloy and ipapakita ko sa inyo. So yan guys, meron ditong dalawang bunga na napansin ko nung isang araw. So sabi ko kay Alvin ay kanyang balutan dahil uh, madalas ay natutusok ng fruit fly or ibon. Minsan nga meron pang mga paniki. So yan, may mga bunga siya dito. Isa maliit pa. So, so dun sa video na napanood ko, so isa siyang um, fruit picker sa Taiwan. Uh, para lumaki yung mga bunga is ang ginagawa nila, nagtitining sila or nagbabawas sila ng uh, bunga. So guys, ito yung mga available natin na jujubes. Ito ay nasa drum size and full of fruits siya. And flowering. Sobrang dami niyang bulaklak. So yan, ngayon nga ay binabalutan ni Alvin isa-isa yung mga um, bunga niya. So hindi kami nagtitining. Ito pa. So yan. Meron pa ditong bunga. So ito ay nasa more than four feet na. So kaya hindi na namin siya pwede pa-ship sa L B C kasi uh, malago na ang kanyang uh, ugat. Ayan guys, oh. Diba? Daming bunga. So ito pa yung isa naming mother plant ng giant jujube. Ayan na, may mga bunga din siya dito.
Saan?
Ito. Ayan. So, binabalutan siya para hindi siya matusok ng fruit flies or makain ng ibon.
So, diba? Ang dami niyang bulaklak. So, yun yung isa na pinabalutan ko kay Alvin, hindi niya napansin. Ayan, medyo malaki na siya. And may mapu-fruit pick na naman si Kyle na bunga. Ayan. So, kung maalala nyo, nung isang araw, may na-fruit pick ako na isang bunga. So, yung kalahati ay itinira ni Kyle sa ref. And then, kinain ni Kyrie. So, sobrang nagalit siya. Hinahanap niya ang kanyang jujube. So, yun lang guys. Thank you!